Welcome to my YouTube channel, Velissa Summer JPN Vlog. Please subscribe my YouTube channel. Napakagandang mga tanawin dito, mga guys. Tingnan niyo. May malawak na ano, patubigan or sa malawak na lake. Napagitnaan ito ng ano, mga bundok, mga guys. Many years ago, yung na-discover ko yung lugar na ito. <laughs> Napakagandang tanawin pala ito, mga guys. Habang nagda-drive ako dito. Kasi dati malayo yung ano, pinagtatrabahuan ko. May tumawag sa akin sa phone, tapos huminto ako. Then may nakita akong bata, mga guys, sa likod ng aking sasakyan. Nahagip siya ng ano, ng camera sa back. Sa likod ng camera ko, sa sasakyan ko. Tapos nakita ko yung mukha ng bata, tapos parang nasa 5 years old pa lang siya. Huminto ako noon. Dumungaw talaga siya sa ano, sa sasakyan ko. Kaya bumaba ako, mga <laughs> guys. And then, ito nang nakita kong lugar. Napakaganda pala ng tanawin na ito. Kaya madalas pumupunta ako dito, mga guys. Tinitingnan-tingnan ko lang yung mga ano, magandang tanawin dito, mga guys. Tingnan niyo naman. It's so lovely. Tapos yung batang iyon, sinundan ko siya. Mula noon, hindi ko na siya nakita kung saan na siya pumunta. Nakababa naman ako kaagad sa aking sasakyan, pero hindi ko na siya na ano, nakitang muli. Sino kayang batang <laughs> iyon? Dito, napakaganda ng mga ano nila. May tindahan dito, mga guys. May matandang nagtitinda. Titinda siya ng ramen. Alam niyo yung ano, noodles. Tapos mayroon siya mga chichirya, inumin. Tapos nagpaparenta siya ng mga ano dito. Yung baroto ba, yung maliliit na bangka, yan o. Pinaparentahan niya ito. Sabi niya pag Saturday at saka Sunday daw, marami daw mga turista na pumupunta. Tapos nag-rent sila ng mga ano, bangka para mamingwit dyan sa ano, sa lake. Yan o.
Napakagandang lugar na ito mga guys. Pero yung batang hinahanap ko, hindi ko pa siya nakita. <laughs> Saan kaya siya nakatira dito? Dito kaya siya sa mga bahay. Sabi ng ano matanda, wala naman daw siyang ano, batang naglalakad dito mag-isa. <laughs> Malayo naman yung mga kabahayan. Tapos walang masyadong tao. Hindi naman lumalabas yung mga tao. Sabi niya maraming bahay dito na wala namang nakatira. Yung mga abandon na ano daw ba, bahay, sabi ng matanda. Napakagandang lugar mga guys. Napakaganda ng mga view. May mga bundok pa doon sa kabila. Daanan ito ng mga sasakyan. Highway. Mabilis yung mga sasakyan dito. Kasi nasa highway nga. Nakita ko lang yung mga tao dito na ano, namimingwit. Yung mga Hapon kasi mga guys, hindi naman nila pinapabayaan yung mga anak nila na ano, palakad-lakad kung saan. Pero yung bata na nag-iisa lang yun, <laughs> nakita ko sa likod ng aking sasakyan. Siya lang mag-iisa. Mabilis naman ako nakalabas, pero hindi ko na siya nakita kung saan na siya. Sana yung pumupunta, sana yung pinuntahan niya. Sino kayang batang iyon? <laughs> May nakapagsabi sa akin na ano daw, hindi daw yung ordinaryong bata. <laughs> Kasi na-post ko yun sa post Facebook dati. Ito napakagandang lugar. Oh, may ano siya. May rice field. Malapit nang umuulan. Makulimlim yung ano paligid. Kasama ko yung anak ko dito, si Vance. Tsaka si Kim, nandun lang siya sa ano, sa sasakyan, nagpaiwan. Pang palakad-lakad kami dito. Ang kulit ni Vance, sabi niya, <laughs> balik na daw kami sa sasakyan. Natatakot yung anak ko sa mga insektong lumilipad ba, <laughs> yung mga butterfly, yung mga grasshopper, yan, yung mga tunog ng mga gangis. Natatakot yung anak ko. <laughs> Ayaw niya. Bilis ng mga sasakyan dito mga guys. Oh. Pag nandito lang yung bata, naglalaro lang yun. Iwan ko kung sino kaya yun.
O totoo kayang spirit yun. <laughs> Natawa na. Hindi, sabi ng mama ko, hindi daw ordinaryo. Parang hindi ordinaryong batang yan. <laughs> Sabi niya. Nakakatakot naman mga guys. Dito kasi sa Japan, yung ano nila ba, legal kasing abortion dito mga guys. Yung halimbawa yung nabubuntis ng isang babae tapos ayaw pa niyang magkapamilya o ayaw pa niyang alagaan yung ano, magiging baby niya, pwede niya ipa-abort. Legal dito ang abortion. Sa Pilipinas, bawal yung abortion, di ba? Mga Katoliko tayo. Dito wala naman guys. Pag hindi niya kayang alagaan, okay lang yung ipa-abort ba yung mga bata. Kaya siguro maraming nagpaparamdam. Kung naniwala kayo sa mga spirito, <laughs> naniwala kayo sa mga soul, hindi ko lang alam kung ano ba yon. Totoong spirit ba yon ng isang bata? Kasi dito, yung mga bata kasi ng mga Hapon, di naman nila pinapabayaan na ano, maglakad mag-isa, mamasyal mag-isa, maglaro mag-isa. Hindi nila pinapabayaan <laughs> mga guys. Nandiyan talaga yung mga magulang nagbabantay. Nagulat na lang ako doon dahil nag-iisa lang yung bata ba. Tapos nakadungaw siya doon sa ano, sasakyan ko sa likod. Tapos yung time na yun, napakalamig dito sa Japan. Kasi December yata yun. Kaya nagulat talaga ako <laughs> na may batang nag-iisa doon sa likod ng aking sasakyan. Kaya bumaba ako. Tinitingnan ko siya kung saan siya. Pero hindi ko na siya nakita muli. Mabilis naman akong nakababa ng aking sasakyan. Hindi ko na siya nakita muli. Kaya habang ano, papalabas ako ng sasakyan ito, nakita ko yung lugar na ito. Maganda pala. Napakagandang view. Dito mga guys, oh. Nandyan yung ano, rice field nila. Kulay green. Green na green yung rice field dahil ano, katatanim pa lang siguro niyan. Napakaganda ng tanawin dito mga guys. Tingnan nyo.
Tapos may bundok siya. Wala namang katao-tao. <laughs> Iwan ko lang yung sinabi ng ano, matanda. Sabi niya, ano, baka hindi ano yun. Hindi ordinaryong bata yun. Hindi, wala namang bata na pagala-gala dito, <laughs> sabi niya. Sabi niya ganyan sa akin. Tingnan niyo, puro naman ano, sasakyan. Walang mga tambay dito mga <laughs> guys. Sa atin, di ba, pag ganito, marami nagtitinda. Dito wala, puro siya ano. Puro tanawin yung makikita mo, puro mga view.
Naawa lang ako sa bata mga guys, kaya tinitingnan ko siya. Kaya bumaba talaga ako ng aking sasakyan.
Gandang lugar ito mga guys. Maganda sa mata. Kung gusto mong matanggal yung mga stress mo, yan. Ito yung pinakahilig ko sa lahat, yung manonood lang ng mga view. Tapos magmuni-muni lang. <laughs> I love it. I love the feelings like this. Tapos yung ano ba, yung tanawin. Tahimik naman, wala namang katao-tao.
Kayo mga guys, naniwala ba kayo sa mga spirits, sa mga ghosts, like that? <laughs> Paki-comments naman. Please comments on this video mga guys.
Thanks for watching. Janen. Mata ne. Bye-bye.